Kakaiba ang maritime patrol na ito sa West Philippine Sea dahil bukod sa Philippine Coast Guard, kasama na ang Army, Air Force, Navy at ang Naval Special Operations Group o NAVSOG. Paglanding pa lang ng runway ng Pag-asa Island, may radio challenge na mula China.
Ang sagot naman ng ating mga piloto is, of course, we are attesting pa rin, no, and upholding our sovereign rights in the area.
Sa katubigan sa paligid ng Pag-asa Island, ramdam ang Chinese presence. Tanaw mula sa isla ang People's Liberation Army Navy vessel kasama ang ilang Chinese maritime militia na mukhang fishing vessel lang. Wala pang aberyang nangyari, kaya nag-onboard ng Philippine Navy frigate BRP Andres Bonifacio. Tumulak kami patungo sa ibang features ng Kalayaan Island Group na pag-aari ng Pilipinas. Sa Parola, Likas at Panata. Dito may naganap.
4 na araw na tayo naglalayag dito sa West Philippine Sea at dalawang beses na nating nasaksihan ang palitan ng radio challenges sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at Chinese Navy dito sa flashpoint na ito. Una, nung papalapag ang C-130 aircraft sa Pag-asa Island at ikalawa, nung binuntutan ng Chinese Navy vessel na Manshan ang BRP Andres Bonifacio PS-17. Ito yung barkong ito habang nagpapatrol sa Panata Island.
This is Philippine Government Vessel 17. You are within the Philippine Territorial Sea at vicinity 6.4 nautical miles northwest of Panata Island. Leave immediately. Over.
30 minuto bago sumagot ang Chinese PLA Navy 525 Manshan at tumigil sa pagbuntot sa BRP Andres Bonifacio PS-17. Pabalik sana kaming muli sa Pag-asa Island para doon susunduin ng C-130, pero nag-iba kami ng ruta upang umiwas sa masamang panahon. Patuloy na tumulak ang aming barko.
Mula dito sa tinatawag na bridge ng BRP Andres Bonifacio, natanaw namin ang Sabina Shoal, which is about 100 plus nautical miles from Palawan, where we are headed. That'll be the last stop before a C-130 aircraft fetches us for our flight back to Manila. Pasok sa 200 nautical miles exclusive economic zone ng Pilipinas ang Sabina Shoal. Pero ganun pa man, may Chinese presence pa din. Gamit ang binoculars na ito, malinaw ang Chinese PLA Navy Vessel 629.
Sa barko, Sabado ng gabi, kung kailan kami nakalampas na ng Pag-asa, dumating ang balita na nabahura ang Chinese fishing vessel sa silangang bahagi ng isla ng araw ding iyon. Itinuring na maritime incident ang nangyari at rumisponde ang Philippine Coast Guard for humanitarian reasons at alinsunod sa international treaty sa kaligtasan ng mga naglalayag.
Yan po ang intention po ng AFP since mukhang distress po yung condition ng vessel. So ready to respond po ang ating AFP to kung ano man po yung maitutulong para po sa vessel.
Pero ayon sa isang lokal na opisyal ng Kalayaan Island Group,
May mga naiwan pa nga daw na parang floating buoy or floating anchor. Hindi naman siguro marker, siguro pinutol na lang.
Para sa foreign policy expert na si Professor Renato De Castro, hindi sinadya ng China ang pagkasadsad sa Pag-asa Island. Ayon sa kanya, hindi ito practice para sa beaching ng Chinese Maritime Militia sakaling may future invasion.
I don't think sadya yun eh. I think honestly it's an accident, the bad weather. But the tailing is normal, is routine.
Sa halos isang linggong patrol, iwinagayway ng hukbong sandatahan ang bandila ng Pilipinas sagisag na di pasisiil ang bansa sa dayuhan sa mga teritoryo nito sa karagatan. Mula sa West Philippine Sea, Lois Calderon, NewsWatch Plus.